Handa ka na ba ating pasukin ang kababalaghan, mga misteryong nababalot sa ating mundo? Kaya halika na't sumama sa Balentong Ghost T V. Master Han, what's up?
Hi guys, pasensya na kayo guys kung wala tayo ngayong bagong explore dahil sa wala pa tayo ngayong sponsor. Uh, hindi tayo makapag-explore ngayon, pero hayaan nyo sa bago nating explore. Sana naman makapag-explore tayo at masamahan nyo ulit ako sa ating ginagawang pag-explore. Kaya guys, suporta lang sana kayo sa ginagawa nating pag-explore sa mga nakakatakot na lugar tulad ng mga ganito. Kaya guys, inaasahan kong susuportahan nyo pa rin ako sa ginagawa nating exploration. Kaya guys, hanggang dito na lang muna ang ating video.